Sino si Mike Yamson, ang partner ni Mommy Dionisia for 11 years? Si Michael Mike Yamson, 48 years old, single na seaman, ay mula sa Iloilo, ay naging kilala hindi dahil sa kanyang trabaho sa laot, kundi dahil sa kanyang espesyal na ugnayan kay Mommy Dionisia Pacquiao, ang ina ng pambansang kamao na si Manny Pacquiao. Sa kabila ng kanilang 27 years age gap, pinatunayan nina Mike at Mommy D na hindi hadlang ang mga numero pagdating sa tunay na pagmamahalan. Nagkakilala sila sa isang videoke bar kung saan nagpakuha si Mommy D ng litrato kasama si Mike at kinuha ang numero nito. Mula roon, nagsimula ang kanilang kwento. Naging escort pa si Mike sa 65th birthday ni Mommy D at mula noon, mas lumalim pa ang kanilang samahan. Sa panayam kay Mommy D sa Bandila noon, sinabi niyang mukhang mabait si Mike at kalaunan na napansin na rin niya ang pagiging maalaga nito. Hindi na bumalik sa abroad si Mike upang magtrabaho bilang seaman at pinili niya maging content creator na lamang at mas pinili niyang manatili sa piling ni Mommy D. Nagsasama sila sa tahanan ni Mommy D at ang kanilang simpleng kaligayahan ay ang pagkanta sa videoke. Ngayon, mas komportable na si Mike na ipakita ang kanyang pagiging sweet kay Mommy D kahit na minsan ay nasasaktan sila sa mga negatibong komento. Aminado si Mike na hindi madali ang kanilang pinagdadaanan, lalo na't may mga nagdududa sa kanilang relasyon. Ngunit para kay Mike, ang mahalaga ay masaya silang dalawa.